Welcome to my vlog. Ako nga pala si Nurse Yeza. I'm a registered nurse in the Philippines and registered nurse dito sa Saudi Arabia. Sa ngayon, nandito po ako sa Saudi. So, ang purpose po ng vlog na ito is para ma-share ko po sa inyong lahat, sa ating mga kababayan, ang aking nalalaman sa usaping pangkalusugan bilang isang nurse. Kung like nyo po ang mga topic na ganyan, pwede nyo pong isubscribe ang ating channel para masamahan nyo po ako sa every topic na gagawin po natin. Sa araw na ito ay pag-uusapan natin ang isa sa pinakamahalagang parte sa buhay ng mag-asawa, which is ang pagkakaroon nila ng isang anak. Alam naman natin na hindi lahat ng mag-asawa, magpartner ay agad nagkakaroon ng isang anak kahit gaano pa nila ito kagusto. So ngayong araw na ito, samahan niyo ako para malaman natin ang mga tips o paraan para sa mabilis na pagbubuntis ni Mrs. Tip number 1, magpasuri sa doktor. Ang pangunahing hakbang para sa mga mag-asawa na hirap makabuo ng anak ay ang pisikal na pagpapatingin sa kanilang mga doktor. Huwag ikahiya kung kayo ay magpatingin sa doktor. Mahalaga ito upang habang maaga pa ay matukoy kung mayroong problema sa kalusugan ang isa man sa mag-asawa na nakakaapekto sa abilidad ng pagbubuntis. Bukod pa rito, mabibigyan din ng doktor ang mag-asawa ng mga payo na tiyak na makakatulong na makabuo ng anak. Minsan kasi, ang nangyayari, try na sila ng try na makabuo, pero may isa pala sa kanila na merong problema like low sperm count kay mister or hormonal imbalance naman kay misis. Kasi pag once hindi na correct yun, talagang kahit anong pagtatry ng mag-asawa, eh hindi talaga sila makakabuo. Pero kung nagpatingin na sila sa doktor ng maaga, mas mabibigyan sila ng payo, gamot, para makabuo sila ng mabilis. Tip number 2. Makipagtalik sa tamang panahon. Mas malaki ang posibilidad na makabuo kung gagawin ng mag-asawa ang pakikipagtalik sa panahon kung saan lumalabas ang itlog or egg cell ng isang babae mula sa ovaryo. Ang panahon na ito ay tinatawag na ovulation period. So sa ating mga babae, alam naman natin kung kailan tayo fertile, diba? Alam natin kung kailan ang tamang panahon sa pakikipagtalik. So ang ovulation period na ito ay nakapaloob sa 28 to 31 days ng menstrual cycle ng mga babae. Ang ovulation period ay nangyayari sa loob ng 14 days bago matapos ang cycle ng babae. Halimbawa nito ay kung ikaw ay merong 28 days cycle at nagsimula ang iyong regla noong December 1 to 7, so inaasahan mong pagdating ng December 12 to 17 ay ang tamang araw ng pakikipagtalik dahil sa araw na yan ay mas malaki ang posibilidad na kayo'y makabuo. Kasi sa araw na yan, kayo po ay fertile. So pag once kayo ay fertile, mas madali po yung paglangoy at pagkikita ng egg cell at saka ng sperm cell, which is makakabuo kayo agad. Tip number 3, para kay mister. Maglaan ng 2 to 3 days na pagitan para sa pagpapalabas ng similya. So mga mister, huwag pong araw-arawin si misis kasi hindi po effective yon. Hindi rin mabuti para sa isang lalaki ang araw-araw na pagpapalabas ng similya sapagkat kailangan din ng katawan na mapalitan ang semilyang nailabas. Upang makasiguro na sapat ang dami ng similya na ilalabas, payo ng mga doktor na bigyan ng 2 to 3 days ang pagitan ng pakikipagtalik o 3 beses sa isang linggo. Para sigurado kayong every labas po ng mga similya ninyo ay talagang tama yung kanyang count, madami siya, kaya mas malaki yung chance na makakabuo kayo. Pang-apat na tip, umiwas sa stress. Kaya mga mister, huwag niyo pong bigyan ng stress or pasayahin niyo po si misis para mas madali po kayong makabuo. Kasi ang stress ay tiyak na nakakaapekto sa ating kalusugan, lalong-lalo na ang kakayahang makabuo ng anak. Halimbawa nito ay habang nagtatalik ang mag-asawa at may isa sa kanila na stress sa araw na yon, siguradong maaapektuhan nito ang libog o libido na nararamdaman ng mag-asawa at mawalan ng gana sa pakikipagtalik. Malaking bagay po talaga or malaking factor po talaga ang stress para mabuntis ang isang babae. Kasi gaya ko, akala ko kung ano na yung problema sa akin kasi matagal akong nabuntis. Pero hindi ako na-stress sa asawa ko ha. Actually, na-stress ako kasi medyo mahaba yung working hours ko dati. Which is pagod na pagod ako sa trabaho. Nabuntis lang po ako nung nagbakasyon kami. So, sa 2 months ko na bakasyon, dun pa lang ako nabuntis. So, yun nga, kailangan talaga na iwas stress para mas mabilis ang pagbubuntis natin. Mas mabilis tayong makabuo. Panglimang tip, iwasang mainitan ang ari ng lalaki. Ang mga similya ng lalaki ay sensitibo sa init at namamatay ito o naapektuhan kapag mataas ang temperatura. So, mga mister, iwasan mo na yung mga hot tub, hot tub na yan. Lalong-lalo na kung pagkatapos niyan ay makikipagtalik kayo kay misis para makabuo. Kasi usually, naiinitan yung mga sperm at namamatay sila. So, mahihirapan po kayong makabuo pag ganun. Better na kung maliligo kayo bago makipagtalik kay misis, hindi yung mainit na tubig. I mean yung mga ganun, yung may high temperature siya na Makakaapekto sa inyong mga sperm. Pang-anim, huwag madaliin ang pakikipagtalik. Bigyan ng sapat na oras ang isa't isa. Mas madaming mailalabas na similya kung may time kayo sa isa't isa at buong buo at hindi minamadali. Pangpito, iwasan ang masamang bisyo. Ang masasamang bisyo gaya ng alak, droga at sigarilyo ay may direktang epekto din sa abilidad ng mag-asawa na makabuo ng anak. Pangwalo, subukan ang ibang posisyon. Ang posisyon ay may epekto din sa kakayahang makabuo ng anak. Maaaring hindi umabot sa loob ng matres ng babae ang similya at tumulo palabas kung mali ang posisyon na ginawa ng mag-asawa habang nagtatalik. Pangsyam, panatilihing malusog ang pangangatawan ninyong mag-asawa para mas madali kayong makabuo. Ang pagkain ng tama at masustansyang pagkain kasama na ang ehersisyo ng mag-asawa ay mahalaga para mapadali na makabuo. At pangsampo, huwag ito masyadong problemahin. Kasi pag once pinoblema nyo ito, na hindi kayo, na matagal kayong nakabuo, ang tendency niyan is may stress lang kayo, mag-aaway kayo ni mister. So mas magkakaroon kayo ng problema kasi may mga stress, hormonal imbalance, tapos mag-aaway pa kayo. Kung hindi man agad kayo makabuo ni mister, iwasang isipin agad na kayo ay may problema o kapansanan na hindi na magkakaanak. Hindi lahat ay mabilis na nabubuntis at minsan nangangailangan ito ng tiyaga at panahon. At yun na nga guys, sana nakatulong sa inyo ang ating napag-usapan ngayong araw na ito. At huwag po kayong magsasawa na samahan po tayo sa mga susunod nating mga topics na pag-uusapan. So always po nating pakatandaan ng ating kalusugan ang ating tunay na kayamanan. Thank you guys for watching and God bless us all.